Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa San Pablo, Laguna. Naglalakad naman tayo dito. Adventure naman tayo sa paglalakad. Ayan. Uh, shout out sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, sa lahat ng manonood nito. Uh, good morning sa inyo at shout out. Ayan. Ngayon, nandito si Papa Lon sa San Pablo, Laguna. At tayo ipapakita natin sa inyo yung San Pablo, Laguna. Ayan. San Pablo City, Laguna. Ayan mga guys, uh, habang naglalakad tayo dito, um, ito yung papunta doon sa lake. Ayan, ngayon maglakad-lakad muna tayo rito para may pakita natin sa inyo. Ito yung kagandahan sa San Pablo, Laguna. Napakalinis ng lugar sa San Pablo mga guys. Ayan. Ngayon naglalakad tayo dito para may pakita natin sa inyo. Ganda ng lugar sa San Pablo mga guys. Napakalinis, ang ganda. Ayan oh. Yan mga guys, uh, naalala ko dito talaga yung may tinutulungan ako dati dito, si Tatay Alfredo dito. Itong lugar to guys, dito siya naka nanghingi ng limos. At uh, lagi ko dati binibigyan yun ng bigas saka mga dilata. Ngayon na wala na yung matanda dyan na tinutulungan ko dati dyan. Hindi ko na alam kung saan na yun. Kawawa yun kasi uh, kumbaga eh, tinakwil ng mga anak. Ito yung napaka, ito ang kagandahan ng lugar ng San Pablo guys, kasi malinis. Parang Marikina din na napakalinis. Ayan, sarap maglakad dito kasi uh, tahimik. Ayan. Makita niyo naman guys yung lugar sa San Pablo, San Pablo City, habang naglalakad tayo. Ito naman ay papunta naman niya sa uh, public market. Pero hindi na tayo pupunta dyan mga guys. Ayan yung kanilang mga naglilinis dito. Diba wala kayong makitang mga basura rito na nagkakalat kasi maganda, malinis. Ay, yung mga tricycle dito, iba din porma mga guys. Ayan. Ang ganda oh. Tingnan niyo, makikita niyo naman yung ating nilalakaran. Ganda. Ang ganda.
Yan mga guys, kung makikita nyo naman, napakaganda oh. Ikot-ikot lang to guys kasi papu- papuntang public market itong mga kan dito. Ayan oh. Kasi napakalaki yung public market dito. Kaya lang hindi tayo pupunta dyan. At ay uh, pupunta tayo doon sa kabila. Doon sa lake nila. Yan, tatawid tayo dito. Ayan, ang ganda oh. Ayan. Yung ating bayani na si Doctor Jose Rizal, ang kanyang rebolto. Ang ganda, ang ganda ng kanila dito. Pakalinis ngayon, no? Di ba? Pakaganda. Ayan mga guys, oh, isa rin sa pinakaluma dito sa uh, San Pablo, Laguna. Itong simbahan to. Ayan. Napakaganda rin, isa rin sa pinakalumang simbahan yan dito. Ayan, nire-renovate na nga oh. Ayan. Ayun, maglalakad naman tayo, papunta naman tayo dun sa kanilang lake dito sa kabila. Samahan niyo ako mga guys. Mga guys, uh, nandito tayo ngayon na sa kanilang uh, Kapitolyo, uh, sa City of San Pablo, City of Festival Lake. Ayan. Si San Pablo Lake. Ang ganda mga guys, oh. Ayan. Bababa tayo doon, papunta doon sa kanilang lake. Ayan, tatawid tayo dyan sa kabila. Ang ganda guys. Ang ganda ng pagkagawa oh. Ayan. Tatawid tayo dito, punta tayo dyan sa kabila. Ang linis. Ito talaga yung napakaganda dito kasi malinis guys yung uh, San Pablo Lake. Ah, San Pablo Lake yung tawag dito. San Pablo. Pwede ba dyan eh?
Ah, okay. Ito yung kagandahan kasi malinis yung lugar sa, sa parang Marikina din na malinis ang lugar dito. Ah. Tapos may mga laruan ng mga bata. Ayan. Ito yung kapitolyo na maganda. Yun oh, dati hindi walang simento yung ngayon oh. Ganda oh. Finish na. Ayan. Ganda ng kanilang uh, palaruan dito sa mga bata. Ayan. Hindi talaga madudulas yung mga bata dito, yung mga naglalaro kasi napakagandang uh, laruan oh. Ayan. Napakalinis. Parang espalto siya. Ayan, napakaganda, mapuno at malamig. Ayan. Sa ngayon wala kasing namamasyal pa oh. Pero ayan, si Haring Araw nagpapakita. Ayan, ganda. Ang lamig dito mga guys, sa totoo lang. Oh, ang mga puno rito. Bababa tayo dyan sa kabila. Dito tayo, ikot din tayo. Ang ganda, ayan dito. Ang ganda ng tanawin. Ayan oh. Yan yung lake. San Pablo Lake. Ang ganda tingnan mga guys, no? Nasa taas tayo. Diba? Wala kasing daanan dyan. May daanan kaya lang sarado. Hindi nakakadaan na yan, oh. Tingnan mo, sarado. Yan, uh, bababa tayo. Tapos pag nag-C R kayo dito guys, ito lang, uh, mali malinis dito ang C R nila. Ayan. Tayo, si C R muna. Napapaihi na rin ako. Ayan, ganda. Tapos yung mga railings nila, stainless. C R. Ano nga guys, uh, katatapos ko lang umihi. Ang linis ng C R nila doon, kaya nakakahiya lang videohan. Malinis ang C R nila dyan. Ayan yung kwasang Kapitolyo, ang ganda oh. Di ba?
Ngayon bababa tayo dito guys sa kabila. Eh, yung mga is-, yung mga mapapansin nyo rito, mga tricycle, iba din yung forma nila mga guys. Ayan. Ay, bababa. At nag-aayos pala sila rito. Ayan mga guys, oh, ang ganda na pinapaganda nila yung uh, sira na kalsada dati. Ayan. Ang ganda. Pababa kasi dati yan, sira siya. Bako-bako. Ngayon, no, ang ganda na. Inaayos nila. Ayos ah, maganda na. Napaganda na.
Ah, wala palang simento yung ilalim.
Wala nga eh. Bako.
Kaya pala nasisira yung uh, asfalto.
Oo.
O, lagyan natin simento bago.
Maganda na nga yan. Ayan mga guys, oh. <laughs> Wala daw simento ang ilalim, puro lupa. Ang lupa daw tapos espalto lang. Kaya pala nagabako-bako. Ayan, uh, sisimintuhin nila. Ayan. Ang ganda. Ayan, dito tayo dadaan para bumaba dyan sa kan. Para makita natin sa inyo. Diba? O, kung pag nagugutom kayo, pwede naman kayo kumain dito kahit saan naman dito, meron naman makakainan. Ayan, mga niyog, oh. Ayan mga guys. Ang ganda. Ito yung uh, San Pablo Lake na tinatawag. Napakaganda. Lawak. Ayan. Ngayon kasi wala pang ganong namamasyal. Kaya ilan-ilan lang. Punta tayo doon, pakita, lapitan natin yung floating kanila, yung halaman. Yung floating cottage ng mga halaman. Yan mga guys, oh. Lapit na tayo sa floating cottage nila sa mga halaman. Ang ganda ng mga view rito, oh. Yan mga guys, ito yung uh, kanilang kan, uh, floating floating cottage. Ang ganda.
Ah, nakatali yung floating cottage nila kasi baka tangayin din. Ayan yung mga halaman nila. Oh. Ah, di ba? Napakaganda. Balik na tayo mga guys. Ayan mga guys, oh, uh, akyat na tayo. Pabalik na tayo. Pero hindi tayo dito dadaan. Dito tayo sa kabila dadaan. Yung may hagdanan dito. Ayan. Sarap ang init, oh. Ayan, naipasyal naman kayo ni Papa Lon dito sa San Pablo, Laguna. Nakapamasyal naman tayo. Nag-adventure sa paglalakad. Ayan. Shout out nga pala sa kay Ma'am Sonia Testone. Ayan ma'am, good morning sa'yo. Good morning, good morning sa'yo ma'am. Good morning sa buong pamilya mo. Ayan, nandito si Papa Lon ngayon sa San Pablo, Laguna. Ayan, para masyal tayo dito sa Sampaloc Lake ng San Pablo, Laguna. Ayan. Sarap maglakad dito mga guys, oh. Ayan, kung mapapansin nyo, napakaganda. Oo ha, di ba? Akyat tayo dyan sa ilang step taas bago umuwi. Ayan, akyat. Ayan mga guys, akyat na tayo pataas. Ayan. Mataas tong ating inaakyat. Ayan oh, ang ganda ng
Dandan na na.
Sampaloc Lake. Uh, pagod ah. Ang taas kasi inaakyat natin. Ayan, ganito kataas yung ating dinadaanan.
Yan, uwi na tayo mga guys.
Sige po, tricycle.
Ayan mga guys. Kitang-kita dito tayo sa taas. Yan, puro mga fish cage din yung kabila. Ayan, ang dami mga fish cage. Ayan, oh, puro fish cage mga guys. Oh. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. At ingat po kayo. God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye.